Kamusta mga bossing? Sa video na ito ay aalamin natin ang kwento ng isang host sa Eat Bulaga na si Wally Bayola. Sino ba naman ang hindi makakalimot sa nag-viral nitong video noon dahil sa isang video scandal na kinasangkutan niya at isang E B Babe dancer matapos kumalat ang kanilang maselang video. Kung gusto mo ng ganitong video at bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa kwento at kaalaman na kagaya nito. Kaya simulan na natin. Isang libot, isang tuwa, buong bansa, Eat Bulaga. Yan ang tema ng pinakasikat na noontime show sa Pilipinas, ang Eat Bulaga. Recently, isang private video na kumalat sa buong netizens at cyberworld. Sangkot di umano ang komedyante si Wally Bayola at isang miyembro ng E B Babes Dancers na nangangalang Josh Rivera. Ang naturang video ay ni-upload sa YouTube, September two, two thousand nineteen, araw ng Lunes. Nai-upload na rin ito sa social media site ng Facebook at isang fan page pa ang ginawa para rito. Makikita habang may ginagawang kakatuwang bagay ang isang kalbong lalaki at isang babae na ayon sa mga comments sa F B fan page ay kahawig ni Wally at E B Babes Josh. Dahil sa pagkalat sa internet ng private video nilang ito, ay pansamantalang nawala si Wally Bayola sa Eat Bulaga. Nilinaw naman ni Wally na hindi siya tinanggal o sinuspende sa Eat Bulaga pagkatapos kumalat ang naturang video. Nang may lumabas na video, naalarma si Wally kaya humingi siya ng tulong sa mga kaibigan niya mga N B I. Tumulong naman sila. Natrace nila kung sino ang naglabas. Itinuro ni Wally ang service center na pinapagawaan ng laptop ni Josh na malapit lang sa sirko. Pero sarado na ang shop simula nang imbestigahan sila ng N B I. Tinanong si Wally ng N B I kung siya ang naglabas noon. Sinabi ni Wally na hindi siya ang nagpakalat ng video. Alam niya kasi na maselan yun. Sabi nga niya kung siya ay maglalabas noon, i-edit niya ang video. Inamin din ni Wally sa N B I na siya ang nag-upload sa laptop ng private video nila ni Josh. Ang laptop ay binili ni Josh two thousand twelve pa. At nang nasira ang laptop ay pinagawa ni Josh ito. Pero bago napunta sa kanya lahat ng files doon, dinilit lahat ni Wally Bayola. Sabi ni Wally sa N B I ay kahit pala na-delete na lahat yung files, ay nare-retrieve pa rin pala ng taong nagpakalat ng video nila ni Josh. Pinabulaanan naman ni Wally ang mga kumalat ng balita na si Josh di umano ang nagpakalat ng sex video nila. Pahayag ng komedyante ay hindi totoo yan, kahit siya biktima rin. Nang malaman ni Wally Bayola ang kumakalat na video nila ni Josh, ay hindi siya nag-report sa Eat Bulaga. Ilan buwan din siyang nanahimik sa kanilang bahay at hindi nagtrabaho. Ibig sabihin ay walang kita noong panahong iyon si Wally, sa kabila ng ipinapagamot pa rin nilang mga anak niyang may sakit na cancer.
Lima ang anak ni Wally, apat na babae at isang lalaki. Pangalawa ang anak ni Wally na may sakit. Huminto sa pag-aaral ang panganay niyang anak na kumukuha ng kursong Theatrical Arts sa Miriam College upang matustusan ang pagpapagamot ng kapatid. Lahad naman ni Wally, wala siyang trabaho. Yung anak niya ay nasa ospital ipinapakemo. Awang-awa si Wally sa anak niya tuwing makikita niyang kinekemo. Tapos yung mga gamot na kailangan ng anak niya ay nagkakahalaga ng four thousand two hundred a day. Gamot pa lang yan, ika nga niya, wala yung treatment sa kanya. Wala siyang trabaho kaya pati yung mga naisatabi nilang ipon ng kanyang misis ay nailabas na nila. Mabuti nilang may mga tao na tinutulungan sila. May mga tumutulong pero ang gastusin nila na kahit gusto niyang lumapit sa mga kaibigan ay nahihiya siya. Pagkatapos ng ilang buwan na hindi niya paglabas sa Eat Bulaga, nakiusap si Wally sa Bayola, sa tape executive at ang kanyang talent manager na si Malu Chua, nabigyan siya ng trabaho upang matustusan ang pagpapagamot ng kanyang anak na may cancer. Laking pasalamat naman ng komedyante na bukod sa paglabas sa Circo Comedy Bar, pinabalik ulit siya sa Eat Bulaga. At pagkatapos na nga ng limang buwan ay nakabalik ang comedian T V host sa longest running noontime show na Eat Bulaga. Pero bago sumampa sa stage ay binuhos ni Wally ang kanyang saloobin tungkol sa pinagdaanan niyang kontrobersya hanggang sa makabalik na nga siya sa Eat Bulaga. At iyan ang kwento at kaalaman sa nag-viral na video tungkol kay Wally Bayola, kay E B Babe Josh Rivera. Huwag pong kalimutan na mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. Salamat!